So, ayan guys. Ngayon guys, galing kami sa ano, yung paliguan. Paliguan ba yun? Galing pala kami. Basta galing kami doon kala nanay. Basta yung nanay na ano, bago lang namin nakilala.
Quezon.
Doon sa Quezon ba yun? Tapos ayan, uh, binigyan din kami ng saging. So dahil natambay kami ng ilang araw doon sa kaibigan, so natagalan ang saging nakauwi dito sa bahay. So ayun, medyo nahinog na talaga siya, hinog na hinog na. Ang gagawin na lang namin, binilhan na lang namin. Ang pakita mo yung ano, Graham. Where is your honey? Kunin mo yung honey. So, ito na lang yung aming gagawin. Ayan, tingnan nyo to ha. Ano ba itong payong ang init? Ano ba yan? Meron kaming Graham at condense at Nestle cream. At, ay, ang kunti na pala ng ha, wala na yata. Kunti lang, siyempre. Honey. So, dapat yan ay mango float. Diba? Ang tawag dyan. Mango float, mango graham, or ano man. Ang gagawin namin ay banana graham or banana float. Tama ba? Yan. So, ayan na guys. Dahil sobrang nalata na masasayang kasi siya. So, mamaya na yung ice i-add natin. Okay, babalikan namin kayo mamaya. So, ayan be. First, ilagay mo muna yung uh, gatas. Kalahati lang. Baliktad naman kasi ang pagkaano mo. Next, honey. Patagal, patulo mo pa yan. Okay. Okay, next. Nestle cream.
Lahat pa.
Oh, or all purpose. Ay, hindi lahat. Kalahati lang. Malapot ba siya? Tama lang yan. Sige pa. Ang tama na. Okay, shake.
Rin dapat malapot to eh.
Meron pa namang ano, idagdagan mo siya ng gatas. Dagdagan mo siya ng gatas para malapot. Dagdagan mo gatas.
Inubos mo na yata eh. Guntingin mo na yung graham.
Dapat malapot.
Anong nilalahat? Matamis na yan.
Hindi pa siya malapot.
Tamis na. Mag-ano na yan, magtitigas yan kapag may ice na. Ubusin na lang lahat. Ganun din, langoy din yan. Tama na. Napaka. Lagay mo na yung graham. <laughs> Salad ka pa rin naman eh. Sige na, hilo ko muna.
Mm.
Dali mo, ang tagal. Isang linyahan lang muna lahat. Dapat hindi muna yung bali. Huwag muna yung bali.
Iyon yung nauna eh.
Alisin mo muna yung bali nga. Hindi ganyan.
Ganyan mo na lang lahat. Hindi ka marunong. Saging agad.
Mm-mm. Saging. Lagyan mo saging.
Alam ko ito ang mauuna eh.
Saging muna. Balat eh. Diretso doon para hindi malaglag. Bawat biskwit mo ilagay. Kutsara, kaya nga may kutsara eh.
Hindi ko siya maano.
Malaglag naman to oh. Hindi, hindi naman kailangan sobrang laki. Nipisan mo lang. Ay, yung gatas na. Ito, ilagay mo. Dandahan, dandahan mga tapon. Kalat mo maigi ah. Lagyan lahat. Huwag mo tipirin at madami yan. Graham ulit.
Lang dito.
Doon mo lagay. Ayusin mo naman.
Hmm, ano yan?
Saging ulit.
Lagyan na lang ulit ng... Ay, hindi pala, papalaman ko na lang.
Mm.
Di na kita makita.
So, ayan. May sobra pa. Saan kaya natin to gawin? Sa kape. Lalagay pang asukal. Mm. So, ayan. Ito, hindi na namin ano yun kasi sobrang lata na. Mm, ice na.
Ganun, pag
So, ayan guys, dahil sira yung aming ref, binabad namin siya sa may ice.
Ako na.
So, medyo malamig na rin siya, kaya ready to kain na ulit. Ay, ready to kain na pala. Eh, hindi siya matigas kasi wala kaming ref. Ayan, ang sarap na talaga nito. Takam na takam na akong kumain, guys. Ayan, wow. Oh, tingin pa lang. Yummy, yummy na. How much more kung titikman mo yan. Ang sarap sobra.
Mm.
Mmm! Ang sarap! Mm.